Hello mga kainday and welcome back sa aking channel. Ayan, gagawa tayo ngayon ng ano to, ng puchi, puchi, puchi ba yun? Bichi, bichi, ewan ko. <laughs> Ayan, dito tayo sa isang kananay ko. Uh, gagawa daw kami ng aming meryenda. Ayan po siya, ayan na yung mga nagawa namin. Ayan po yung kamoteng nilaga, ang aming pinaka-toppings. Ayan yung nagawa. Ayan. Marami na kami nagawa. Ayan, pinaka-toppings, kamoteng nilaga at saka glutinous rice na nilagyan namin ng ano to, pangkulay, uh, aswete. Ayan, aswete. Ayan na. Ayan po. Ayan yung <laughs> nilagang kamoteng dinurog namin. Ayan, bilog-bilog natin ng konti. Bago natin ilagay, ipapalaman. Ayan siya. Papalaman natin ang kamote. Ang kwan po niyan eh, ano to, kung anong gusto niyo pong palaman, yan po yung nandun sa kananay namin, kaya yan ang nilagay namin, nilagang kamote. Masarap din po yan lagyan ng kwan. Ayan na po ang aming nagawa, ang aking nagawa pala. Ayan, ang ganda, di ba? Yan, luto na. <laughs> Muntik pang masunog, pero ang sarap po. Ayan, tikman natin ng ating butchi-butchi. Butchi ba? Pichi. Butchi, pichi, pichi, pichi. Ewan. Ayan, ano po ba tawag dyan? Ayan. Optional na po yung palaman. Masarap dyan yung kanila, yung ano to, nyog na may asukal. Ano ba tayo? Bukayo, parang ganun. Masarap ilagay dyan.
Sarap.
Kain tayo. Ayan. Mm.